Uy, sala. Uy, sala. Ay! Tinamaan, takbo, takbo. Sana ako yung... Yun! Ako yung nagtatago! <laughs> So, bagong laro guys sa WePlay. Magpapanggap ka lang na gamit tulad nun, no? Yun, no, tinan mo, naglalakad. Tayo, magpapanggap tayo dito na... Yan, kama. Ay, parang ang pangit. Ayan, yan, yan. Kunyari tayo'y ano. Ano ba to? O, sinong hinahanap mo dyan, Tutoy? O, lipat na. Ay. Yan, buti na lang naging basurahan. Yan na. Uy, sala. Uy, sala. Ay! Tinamaan, takbo, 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 takbo. Sabay transform. Halaman. Ano?
Bye, have a great time.
Aha! Isa kang hunghang. Uy, may naglalakad na inidoro. Oh. Patay, nakikita na daw kami. Takbo, takbo. Ayan na, ayan na, ayan. Oh, bilis, takbo. Uy, naging kama. Oh, ako naging upuan. 6 seconds, habol. Oh, oh, tapos, oh, naging basurahan ako na tumatakbo. Basic. Olats kayo. Tagumpay!